Hmm. Ay.
Mag-ano tayo, mag uh, babalot-balot tayo ng mga pang-giveaway ni Zia. Ipakita ko sa inyo. Ito yung mga binili namin sa Divisoria. Ito kasi, yan yung mga binili namin. Ito sa ano na namin binili dito sa Bae. Hmm. Ito pa yung mga ano. Hmm. Tapos ito, sa Divisoria din namin binili. Yan.
Hindi matutik. Ay, ito lang ang laman.
Hindi, marami pa. Ito pa, oh. Ito, oh. Ito pa. Tapos ito pa. Dami yan. Hindi pa yung iba. Anak mo namili niyan. Si Zia mismo ang namili ng mga ano eh. Oh, nasaan na yung isa pang ganito?
Ito yung pang ano, panabit ko sa... Wala yung ito.
Oo, wala yan. Ito, oh. Mm, ito.
Ikaw, ikaw.
Kada isa lalagyan. Dito ka. Para makita ka sa video.
Hello guys, welcome to our vlog.
<laughs> Ah, dito ka. Yung mga, mga magulang ni Zia, busy-busy. Busy sa paggagawa ng ano. So, ngayon talaga yung birthday ni Zia, August twenty-five. Pero bukas pa yung party niya, full party. So, ngayon nagpe-prepare na kami ng mga kailangan. Mga giveaway, pang, pang giveaways na. Tapos, ito na rin yung pang prize. Kasi hindi naman ganun karaming bata yung ano namin, mga visitors. Mm. Mm.
Lakas ng ulan, ano?
Mm, eh, umuulan naman talaga nung pinanganak ko si Zia.
Oo. Oo nga, eh, bagyo nun eh.
Mm, may bagyo ba? Mm.
Nung bumiyahe tayo nun, maulan.
Sakto yung twenty. Ano kaya na ganyan pa, tas yan lang ang laman ah. Yan. Tapos, ito, twenty pieces din to eh. Kalimutan ko na yung mga price eh. Basta para sa mga giveaway ni Zia, parang ano, umabot ako ng two five. Panabit, giveaway. Eh, hindi, parang three thousand. Nasa three thousand. Divisoria pa yun ah.
Next year, kain na lang tayo sa labas.
<laughs> Kain na lang tayo sa labas.
Gastos.
Seventh birthday naman yan, kaya okay lang. Na, na ano ko, seventh birthday naman ng aming baby. Di kung ano yan, di sana may isa pa. Ah, dali, oh. Hmm? Hmm, ilalagay ko sa'yo. Ilalagay ko dito. Ay! Tingnan mo, baka madoble ah. May kulang na isa eh. Ang ganda naman yung pinili ko. Kaya mahal yung ano, laruan kasi yung pinili ko talaga na ilagay. Ayoko ng puro candy. Gusto ko after nung pag binigay mo, mabibisi yung mga bata. Ay!
Hindi sila mag- mag-iingay.
Hindi na mag-iingay. <laughs> Maglalaro na lang ng mga ano, nung binigay na prize. Cute nito. Ay, hindi pala pwedeng ibuka. Pag binukas mo.
Hmm, okay pa.
Oh, okay na. Totoo ba?
Baka may may tali kong nalagay dyan. Hmm.
So, meron na.
Hmm.
Meron na. Meron na. Meron na. Meron na. Meron na.
Pero hindi ka nalagyan nito dyan.
Meron na. Meron na. Meron na. Meron na. Meron na. Meron na. Ah!
Ilang piraso ba yan? Sobra?
Mm-mm, thirty pieces. twenty lang, ano eh. Ah, twenty-four, kaya may apat. So, pwede natin yung pang price. Meron palang twenty-four pieces. Meron twenty pieces. So, karamihan dito, twenty-four pieces.
Dalawang dosena.
Mm-mm. twenty, oh, dalawang dosena. O, twenty lang.
Dito, dito mo napili ano yung camera?
Oh, bakit naman?
Ayun.
<laughs> Ito ah. Ito ay twenty pieces. So, lahat sila ay, ah, cute. Ayan. So, ang, ang vlog, ang, ang vlog natin ay about sa birthday ni Zia. Mga tatlo. Ano? Diba? Ang daming laman niya. Ano yata to, gummy? Cute to eh. Si Zia ang namili talaga itong mga to eh. Ano siya?
Tatlo pa.
Tatlo pa. Na ano siya? Depende sa preference ni Zia kung ano yung mga gusto niya. <laughs> Yun ang inilagay. Meron pa napili si Zia eh. Ano? Puzzle yata o coloring book. Sa ganun. Basta kung ano yung preference niya, yun yung nilagay.
Papasok galing, lakas ng ulan.
Hindi, kukunin niya lang yung ano niya, uniform. Yan, hindi ko tuloy alam kung nalagyan ko lahat. Ano ba yun? Doble-doble trabaho. Hindi marunong. Oo. Yan. Yan. Hmm. Tapos, next ay ito, chocolates egg. Si Zia din namili niyan. Ano naman to? Yan, ganyan yung tsura. O, ganito. Oh. Ayan. Ito ay thirty pieces naman. Ang dami. So, meron talagang pang, ano dito, price. Dati nagtitinda ako ng mga ganito. Ang laki ng kita rito. Kung binenta mo.
Mga bata bumibili.
Oo. Kasi mga ten pesos to. So, three, ten times, ano, thirty. Ah, ganito, oh. Ito. one, two, two. Bilangin ko lang pala. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, twenty-nine. Oo nga. Eh, malaki cute, oh. Ganun laman yan. Dala-dalawa. Heart.
Anak ng pinay. Akala maligaw pa sila. <laughs>
Ayan. Heart.
Hmm. Paano yun? ten o'clock tayo alis?
Ang gagawin.
Kasi hintay natin sila Beng.
Ano, baka ten o'clock pa lang sila pupunta.
Hindi, sabi kasi dito, siguro mga ten andyan na kami.
Oh, yun.
Ah, sige. Ganun.
Di kung ano, kahit doon na lang siya sa, ha?
Sa dalawang sundo.
Saan?
Okay, ate siya.
Pwede man kay ate siya.
Hindi, adjust na lang natin.
Mm.
Yung ten.
Kasi ang gagawin niya, hatid. Doon.
Kayo muna nang ihahatid eh.
Oo. Tapos, babalik. So, oh, ano pa yun? Makakaano pa yun?
O dito nga pagbalik, alas diyes, alas diyes na yun, no?
Oo. Oo, ano pa yun?
Kami lalaki lang naman yun eh.
Oo, sa may lalaki lang. Ah, malapit nga lang pala, no?
Hindi naman tayo magsusuon ng katrapikan sa ano, sa Samson.
Ah, oo.
Tapos itong mga kutsara, mahal, kailangan may kutsara. Lalagyan ng kutsara.
Parang ang dami nito.
O, thirty pieces. Ang merong wala kasing twenty pieces lang, kaya kahit thirty pieces.
Ba't tayong sobra?
Kasi ang inire-reserve ng anak mo sa sarili niya. Siyempre si Zia. Si Zia pa ba? Laging ang anak mo yung ano.
Lakas ng ulan, bumabaha na sa labas.
Mm.
Wala, sinulid ko lang. Wala naman talagang
Wala talaga eh. Ayusin mo yung kahon mo.
Tinitigil rin?
Oo, tigil-tigil. Tapos, ito, itong mga, ano, lollipops. Ito, twenty-four pieces lang. Ito, twenty-six pieces. Hindi ko mabuksan, ha? Ah, lagyan mo. Pwede isa yun. Gustong gusto niya nang kainin yung lollipop. Anak mo talaga namili niyan eh. Meron pa nga siya ibang nakikita dun eh. Yung mga buhangin. Sabi, sabi ko sa kanya, meron na siyang buhangin. Hindi niya na kailangan yun.
Hmm. Ano to?
Ay, nalaglag. So, may natira. Two, ba't ang dami natira? Two, four, six, seven. Meron akong hindi nalagyan. Meron naman lahat. Wala, meron, meron ka bang ano, hindi nalagyan dyan? Tapos, meron pa siyang ganito eh, oh. Ano to? Kada isa nito, ito, Peppa, coloring and sticker book.
Kasya kaya yun dito?
Oo, feeling ka.
Parang hindi. Wala naman, kasya. Hindi yan kasya mahal.
Hindi kasya?
We'll see.
Pwede mo naman siya na ano, pamigay ng hindi na, na hindi nakalagay dito. Ganun, separate.
Oo, pwede naman. I-ano na lang natin.
Ano?
Hindi kasya.
Hindi siya kasya.
Ah, sige, ibibigay ko na lang ng separate.
Hindi siya kasya. Hindi, pwede naman. Kaya lang...
Oh, wag na. Masisira yung plastic. I-ano ko na lang, bigay ko na lang separate para pili sila.
Mm.
Mm. Mm, sige. So, ito. Egg. thirty pieces. So, tigda dalawa.
Ito.
Tigda dalawa. Diba? Mga egg balls na ganito. Two.
Ano pa tira? Tulugan ko pa tigil-tigil
Kaya pa ba? Parang hindi na.
Kaya pa ito. Tulugan ko pa tigil-tigil.
Mm, sige. Yan, sige. Hulugan mo pang tigi-tigi. Sampu pa ba to? Yung sa iba, ilan pa ba? Ilan ba? Dala-dalawa nilagay mo?
Hmm.
Two, four, six, seven na lang to eh.
Hmm.
Ilan ba hinulog mo?
Dalawa. Kasi, nagdagan ko ng isa.
Tigda dalawa. So, tigta tatlo na yan?
Hmm.
Ba't parang mas marami sa'yo?
Hindi ko siya din, ilan naman, ilan lang ba ito? One, two, three.
One.
Eight lang naman to eh.
Sige, dagdagan natin. So, ayan. Dagdagan natin.
Eight lang naman to sa akin.
Eight lang ba sa'yo? Ayan, sige. So, mas marami pala itong hinuhulugan ko. Ayan. Nag-aabang pa naman ako. Kung nandito anak mo, nanghihingi na yung kada isa. Ayan. Ganda naman ang aming giveaway. Ayan. Kada isa nito ay worth fifty. Worth fifty pesos kada isang giveaway ni Zia.
Lagyan natin sa box.
Oo. Kuha kong box sa baba. Ayan. Ayan. Ito pa pala. Ito. Ito pa. Ito pa. Nakalimutan. Jackstone.
Mm.
Mm. Hindi ko alam kung ilang piraso to. Ilalagay ko pa din to. Mm. Ano?
<laughs> Oo. Uh, enjoying. What will you say?
It's my birthday today, and I'm seven years old.
Are you happy?
Yeah, and we're going to swim down swimming pool.
Are you enjoying? Yes, okay.
But I will not go to the big swimming pool. I will might drown like the other kid drowned.
Yeah. Okay. So you...
So I, so I will play on the small pool. There is stairs to swim, so I can swim there.
Mm. Okay. Okay. Look at the view. It's so beautiful in here. Ganda. Bossing. Bossing nag-i-inspection. Hmm. Against the light nga lang. Ano? Ano?
Ganda pala dito, oh. Ito, oh.
Mm-mm. Nag-ano no, mahal? May fog? Anong ano yan yung makiling, mahal? Makiling? So, kumusta naman? Ano, good? Good? Good?
So, okay ka dun sa natin in, in.
Oo, yung dati nating inano, no?
Ito.
Ang ano nga lang medyo, ano,
Palpo.
kulang sa atin ng ano, no? Room.
Okay lang yun.
Okay lang. Hmm, diba? Hmm. Mamaya mag-iihaw ulit yung dalawang nandyan.
Gugutom na ako. Kaya tayo muna tayo.
O, sige, tara. Yung gumagawa ng design. Ang ganda ng design ng birthday ni Zia. Oh. Hmm. Ang galing. Ampunin na kita.
No?
<laughs> Oh, ang galing eh.
Kanina sabi, ano ba gagawin mo? Ba't magaganyan? Huwag kang makialam. Huwag kang, ano, hindi, ano ba to?
Mm-mm.
Sabihin mo kasi sa akin, hindi. Ma- mag-antay ka lang.
Ang dami na nagdikit-dikit dito, kaya ganyan, oh.
So,
Dalawa sa unahan. Ay, hindi tumamaba.
Hello.
Baby, kaway ka sa kanila, baby. Say hi. Baby. Malalakad mo yan.
Beautiful! You're beautiful!
Oh, baby, go there.
You, you, you stand there. Si Daddy sa camera. Oh,
Nasira, nasira na ninyo yung, yung ano, yung una. Yung sinabi ko.
Zia, you smile.
Smile, smile, baby.
Show your smile.
Come on, come on.
It's your birthday today.
Ay, ayusin muna natin.
Ay, yung crown mo ay ano. Yes, smile.
Oh, mga ganun-ganun.
Cute naman.
Zia, you wave. You wave like this.
Wait.
You wave like this. There. At the camera. Look at the camera.
Wait like this. Artista, anak ko eh.
You're so beautiful.
Pwede na sumali ng Mini Miss U.
Yes, yung walang lighter?
Ay, wala. Lighter.
Lighter. Baby, wait ah. Hindi ko sinabi birthday.
Happy birthday to you.
Halika muna. Zia muna.
Leo later.
Okay, baby.
Ala, pink na.
Um, blow the candle, baby. Oh, magda-dance si Zia Mirror. Ano? Ay? What? Yeah.
Kuya. Kuya Sherwin, dito ka sa kabila. Natakpan mo yung ano, pangalan. Oh, one, two, three. Isa pa. One, two.
<laughs>
Go to sleep at night, smile on my face. Who I am and I can't ever be replaced. Can't be proud, be different. That's what makes you one out of a million. Whoa,
Ah.
<laughs> Very good, baby. Mm. <laughs> Yang hiya siya kanina. <laughs> That, yeah.
I did that earlier.
Oh, you can change your clothes now to the uh, to swim.
Yeah.
Yes.
Yeah, you're so
Uh, picture. Baby, did you enjoy your dance?
Yes.
You are so very good, baby, and Teo as well. You practiced a lot?
Yeah. And everybody clapped.
Yes, because you're so good. Wow, very good, my baby.
Because I look at the T V, but I don't.
Yeah, oh, see. Ah, okay. Very good.
But it's kind of fun. It's kind of fun to see it, but I don't know. I can. I, I don't know to dance it like that.
Slowly dying, so I can stop myself from crying. Every day I wake up and I try to break up. Lonely as a man without love. Every day I start out and I cry my heart out. Lonely as a man without love. I wake up and I try to break up, knowing it's cloudy above. Every day I start out and I cry my heart out. Lonely as a man without love.
Grabe ka.
Ha?
Ay, ba't may picture ate?
Okay.
Ay, picture si ate.
Si ano, tawag dito. Si Cam, si Bea.
<laughs> Binibidyo ko yung tatlo eh.
Magpa-video si Ate Bianca.
Video yan, ma, video.
Naka-upload niya, bahala na. <laughs>
Kita mo, pang ano yan?
Tingnan natin.
Post ng pang ano.
Yung post, oh, mga ano pa lang, oh, pang ano, pang professional eh. Wow! Parang ikaw nag-training kay Efren Bata eh. <laughs> Hindi mo sinabi. <laughs> Ang sabi nyo. <laughs>